Hindi lang ako ang nagluluksa. Hindi lang ako ang nasasaktan. Doon ko lang na-realize na walang may gusto sa nangyari. Na-guilty ako na habang ko sina Glenda
Itataas pa to? Dito, di ba?
Uubusin nga lang yan eh.
dahil sa pagkamatay ni Arian ay pilit pa rin niya akong sinasamahan sa pagluluksa.
Ah, uubusin lang. Ay, hindi maganda.
Hindi ko naisip na maging siya ay may pinagdadaanan ding problema ng mga oras na yon.
Ayusin mo.
Labis ang pagsisisi ko na kay Michael ko ibinunton ang galit ko.
Oo, oo.
Siya ang sinisisi ko sa pagkawala ng anak ko dahil alam ko namang hindi ginusto ng bata.
Sa baba nga lang muna, eh, huwag mo muna sa taas.
Noong dumating ang
Kaya nga.
May mahirapan ka dyan sa ano.
labindalayan ay sinamahan ko si Glenda sa unang araw ng lamay ng kanyang anak. Doon ay humingi rin ako sa kanya ng tawad.
Paano mo, pabalik-balik. Ang diin na diin eh. Galit na galit sa luler eh.
Pag yan palpak, uulitin yan.
<laughs>
<laughs>
Nagkaroon ng infection yung sugat niya. Tapos yung infection,
Huwag mong diinan.
Ah, ganyan lang. Eh, hindi siya umaano eh. Hindi nagkukulay. Hmm.
Ah, hindi pa, ano, pataas ang ano niyan.
Pataas ba pag ganon?
Oo, pagulog, pababa naman yung ano mo.
Nagpaplano na nga kami kung anong gagawin namin pagkabalik namin dito sa Maynila. Ready na ang lahat eh. Pasensya na kung hindi kita nasamahan ng mga panahon na yun. Naiintindihan ko naman. Nagluluksa ka sa pagkawala ng anak mo. Kaya huwag mo nang isipin yun. Ang mahalaga, nandito ka na ngayon kasi kailangan ko talaga ng karamay.
Hindi pantay.
Sorry kung sinisi ko si Miguel sa nangyari aksidente.
Anong hindi pantay?
Hindi pantay yung pagka-pintura ko.
Sorry kung iniwan kita kung kailan mas kailangan mo ng kaibigang dadamay sa'yo. Sorry talaga. Wala kang kailangang ihingi ng tawad. Natural lang para sa taong nagluluksa na maghanap ng masisisi. Ang masakit lang sa akin eh, yung isipin na totoo yung punto mo. What if nagpahinga na lang sila nung araw na yon? Paano kung hindi na lang sila lumabas? Hindi sana buhay pa sila ngayon. Wag, please. Huwag mong isipin yung bagay na yan. Hindi na natin sila maibabalik pa.
Ano to guys? Uy, hindi na ako tinatamaan ah.
Kahit ano pang hiling ang gawin natin.
Ha?
Nakakabigla yung nangyari.
Ano?
Hindi na ako tinatamaan ng video.
Hindi natin inaasahan na mararanasan natin tong ganitong kasakit na pangyayari sa buhay natin.
Anong hindi?
Pero ang mahalaga, nandito tayo ngayon.
Na nagdadamayan. Hindi mo kailangang dalhin lahat ng bigat mag-isa.
Naku.
Nandito lang ako. Handang makinig kahit kailan mo kailangan.
Uulitin to ni ano.
Sorry kung hindi ako naka-attend sa libing ni Arian, ha? Gustuhin ko man,
Hindi maganda yung pagka, ano, hindi pantay.
Huwag kang mag-sorry.
Hindi, ano kasi, ano pa yan? Basa pa.
Oras na yun. Mag-isa ka
Ano hindi pantay, hindi mo naman sinasawsaw.
Kaya naiintindihan ko. Nakasama ko naman yung bunso ko eh. Sobrang laki ng naitulong niya sa akin kasi sinamahan niya ako sa burol at libing ni Arian. Ang sakit. Hindi ko pa rin talaga matanggap. Parang bawat oras, naghihintay pa rin ako sa pagpasok ni Miguel sa may gate. Hinihintay ko pa rin yung tunog ng kotse niya na nagpa-park bago pumasok sa loob ng bahay para, para i-kiss ako sa pisngi.
Saan ka a mapagasatan
Ganyan din ako kay Arian. Bago ako magluto, nagme-message ako sa kanya kung ano gusto niyang ulam. Ngayon wala na.
Kayatko man a mablaawan ni Kyle
Kung anong uulamin namin.
Hindi siya pantay.
Ang sabi nila, wala raw mas masakit pa kaysa sa mauunang mamatay ang anak.
Hindi siya ano.
Pala yun.
Wala na, tapos na.
Meron pa, hindi nga maganda yung kulay eh. Tapos tama na.
Oh. Ay, ba't kasi ang binili yung kulay?
Siyempre, para light lang, hindi masyadong ano.
Parang tuloy, parang lumang ano eh.
Pwede na sana ako na lang yung kinuha kaysa sa anak ko eh. Yan din ang tumatakbo sa isip ko ngayon. Sana, sana ako na lang yung nawala.
Uy, Diyos ko Lord, ang dumi pala doon.
Alam kong hinihintay ako ng asawa ko sa kabilang buhay.
Ano?
Tulo-tulo na baga yan.
Pero siguro, siguro may dahilan
Bagay, madali naman lang tanggalin yan.
Kahit hindi natin
Alin?
Mga patak dyan sa tiles. Kasi water base man yan.
Hindi ako nag
Mas payapa ang buhay nila sa kabilang buhay, kaya maaga silang kinuha. Nangako sila sa simbahan na till death do they part. Pero kahit sa kamatayan, hindi sila pinaghiwalay. Oo nga eh. Sa tingin mo, magkasama na kaya sila ngayon? Sure ako, masaya na ngayon sila. Kung nasaan man sila. Hindi siguro nakayanan ni Miguel na mag-isa lang ang asawa niya sa kabilang buhay. Kaya siguro sumunod na rin siya. Ganon niya kamahal si Arian eh.
Oh, dito.
Kahit buhay, itataya niya para sa kanya. Alam ko naman yon. Ramdam ko kung gaano nila kamahal ang isa't isa. Ay, nakakapagod umiyak.
Huwag kang umiyak.
Pero kapag titigil ako, basta alam ko nararamdaman.
Man yung lungkot eh. Mare, salamat ha. Salamat na kahit papano may kasama ako ngayon. Hindi ko alam kung kakayanin ko mag-isa. Nandito lang ako. Hindi kita iiwan. Nasa tabi mo lang ako. Wala rin naman akong kasama sa bahay. Kaya dito na lang muna ako. Maraming salamat. Ay, sandali. May tao yata. Baka makikiramay. Hindi, diyan ka lang. Ako nang haharap sa kanila. Bawal manood ng bisita ang taong namatayan.
Utot ako.
Ako nang bahalang humarap sa kanila.
Ay, naka-video pala. <laughs> Visit.
Salamat.